Ano ang magiging premyo? Handa ka na ba? May isang minuto ka para iguhit ang perang ito at baka makuha mo ito.
Oh!
Umiikot na ang oras. Sige, gawin na natin ito.
May naisip ako. Ang pinakamabuting option ay mag-trace na lang ng isang bagay. Buti na lang meron akong bill dito.
Sige. At kaninong mukha ang ilalagay ko dito?
Akin! Siyempre! Ehe! Guwapo! Hindi ba?
Baka may iba pang paraan para makuha ko ang pera? Katulad ng nakawin na lang?
Hindi! Hindi obra. Babalik ka sa upuan mo.
I mean, kahit ano pa man, talagang gusto ko ito.
Kaunti na lang ang natitirang segundo mo.
Panahon na! Pakita mo ang gawa mo, please. Ano ang tingin mo sa akin? Ano yan? Pangit? Hindi mo lang marunong pahalagahan ang tunay na sining. Paano ang litrato ko? Bakit ninyo ako pinaparusahan nito? Natatakot akong tanungin kung ano ang tingin mo sa akin. Maraming salamat. Heto ang premyo mo. Grabe, napakaraming pera nito. Sapat ba para magbahagi? Oo, sa amin. Yumaman ako ng lampas pa sa aking mga inaasahan. Kaya kong bilhin para sa ating lahat ang kahit ano na gusto natin. Welcome! Magsisimula na ang pleasant round, mga kaibigan. Sa pagkakataong ito, ang mananalo ay makakakuha ng pakwan. Hindi lang basta melon. Napakasarap at napakapreskong katas ng pakwan.
Wow! Ang galing!
Oh, alam ko. Kaya magtrabaho ka habang
Pero may
Sige,
ikaw.
oras ka pa.
gagawin ko na nga. Meron akong sombrero para makapag-drawing ng perpektong bilog para simulan ito. Scotch tape at sa pakisuyo.
Hmm, ang pinakamahihirap na bahagi rin.
Oo. Nakukuha sa mga guhit ang pakwan na ito. Sobrang kakaiba nila.
Ako ang pinakamagaling na artist dito at ibig sabihin niyan, kaya kong lampasan ito ng buong galing. Makikita natin kung sino ang mangunguna. Aba, hindi naman kayo kalahating masama.
Hinto.
Panahon na para sa lumang palitan.
Hinto.
Magaling, di ba?
Pare ko wala akong pakialam dyan.
Haha! Talunan! Heto sa akin! Ugh! Ano yung nakakatakot na bagay na yan?
Tingnan mo ang obra maestra ko!
Mas mabuti na yan. Kahanga-hanga.
Uh...
Malinaw na ikaw ang panalo.
Uy, alam kong kaya ko itong gawin.
Narito ang iyong baso ng masarap na watermelon juice. Mag-enjoy!
Salamat. Uhaw na uhaw ako. Nandadaya ka.
Uh, hindi ko papayagan na ganun lang.
Sige, inuman na. Ang init naman yan!
Anong nangyayari? Sinubukan ko ito mismo at hindi man lang maanghang.
Nakialam ako sa inumin ko!
Yan ang huling beses na Mariana ka. May sorpresa ako dito. Ang pinakamahusay na pagguhit ay bibigyan ng magandang pulang sili na ito. Maniwala ka sa akin kapag sinabi kong ito ay napakasarap. Hayaan magsimula ang countdown.
Kadiri.
Ayoko niyan.
Ang sili? Sana ang sadya ang paggawa ng hindi maganda ay makaiwas doon sa akin. At kung masira man ang lapis ko, talagang wala akong tsansang manalo. Oops! Hmm.
Well, susubukan ko pa rin gumuhit ng maganda.
Ano ang ibig sabihin niyan?
Hindi mahalaga yan.
May ilang segundo ka na lang natitira.
Magdo-drawing ako ng KitKat na mukhang hindi naman sili, kaya matatalo ako ng patas.
As in a maman plan ang babansanggan?
Iyan ang iniisip mo.
Iyan lang ang oras mo.
Tigil! Handa na kami. Sige, handa na kami.
Vivian, sana mas pinagsikapan mo man lang konti. Nakakahiya. Ay, sayang. At anong meron ka? Isang bulaklak. Nawawala ka na sa...
Huwag mong alalahanin ang iyong kap...
Paminta iyon, Julia.
Ang perpektong paminta, tama?
Oh, ang ganda.
Pero sandali, hindi ito paminta? Kita mo?
At si Julia ay...
Naku.
Sa tingin ko si Julia ay kukuha ng isang KitKat. Bakit hindi ko naisip iyon? Heto, kunin mo ang tsokolate mong bar.
Ito ay naging perpekto.
Tuloy na tayo sigurado ko mo itong pagkain ito. Sapat na ang pananabik. Isang burger ito. At ang amoy pa lang ay nakakalasing.
Talaga, talaga.
Gusto ko yan. Tumigil sa pagtitig at magsimulang magpinta. Isang burger? Sige, kaya kong ipinta yan.
Hindi ito magiging...
Sa tingin ko.
Tara na! Bakit ang pangit? Grabe, ang laki ng ikinaganda nito.
Sige, susubukan ko ulit.
Olden Brandon
Dahil seryoso ako, handa na akong kainin ang aking mga fries. Mahalagang mahalaga ang mga proporsyon, parang mga anggulo. Wow, nahilo ako. Ayos ka lang dyan? Ayos lang ako. At kapag nakuha ko ang burger na yon, mas magiging maayos ang pakiramdam ko. Ano ang gagawin ko? Nagugutom na ako. Sa tingin ko, alam ko na. Abala ang lahat para mapansin na kumakagat ako. Oh, ang sarap niyan.
Hmm, tapos na ang oras. Lahat. Tumigil na. Handa na kami. Hmm. Ethan, sa'yo ay masyadong pambata. Oh, salamat.
Oh. At akin!
Ngayon ay gusto ko ito ng sobra. Sa totoo lang, mahal ko ito.
Hmm.
Ahim, ang sa akin ay mas tumpak na representasyon. May kagat na nawawala, oh.
Brandon Robertson. Parang mamaya. Mahirap sabihin, pero panalo ka. Kaya ang burger ay sa iyo, mahal ko.
Tama yan. Akin ito. Akin lahat.
Hindi ang patas.
Eh, hindi naman!
Narito na naman tayo. Isa, dalawa, tatlo, may kaktus na naghihintay sa'yo. Hindi ba't ito ay kahanga-hanga? Nagsimula na ang oras. Sige, cactus.
Ito ko sa lahat ng samadan. Ang susunod na iyan ay magiging perpekto sa kwarto ko. Ang ganda-ganda nito!
Manalo ng cactus.
Oh, hindi.
Hindi ko alam. Hindi. Sa palagay ko, magpapakalaya na lang ako at hahayaan ang mga kamay kong magpinta ng gusto nila.
Ano? Meron din akong kinokoplay.
Kumakain ng isda.
Kain.
Isang isda. Kakaiba, pero bahala ka, Julia. Naniniwala akong may kaunting oras ka pang natitira.
Kaya ikaw.
Maaring gusto mong tapusin ang ginagawa mo.
Ha? Ipakita mo sa akin ang ginawa mo.
Tapos na ang oras. Heto ang aking likha.
Walang kwenta kundi doodle lang yan.
Ayoko ng bagay na iyon.
Ano ang palagay mo sa isda?
Isang isda! Iabot mo sa akin ang papel na iyan, Julia. Dahil mukhang gusto mo sila ng husto, narito ang iyong isda. Hiniling mo ito? Matutong sumunod sa mga patakaran, Missy. Oh, ayan. Perfecto na yan. Talagang sinubukan ko. Hulihin mo ang cactus mo, kung ganon. Nako, ano itong pinasok ko?
Paparating na ako.
Sa mga gulugod tayo. Kamusta? Naghihintay kami. Ah? Tama. Nawalay ako sa pag-isip. Kasama sa round na ito ang mga nakakatakam na donuts. Kung gusto mong makuha ang mga ito, kumilos ka na. Sayang ang oras.
Mga donut? Paborito ko yan! Kaya sa wakas, nararamdaman kong kaya kong ibigay ang lahat.
Hindi ako magiging sapat. Akin ang mga yon.
Ano ba yan? Kalat yan, hindi donuts.
Akala mo gulo ang akin? Nakita mo na ba ang drawing mo?
Ah, halikayo!
Talagang maganda ang kinalabasan nito.
And for sa paingkuring haplos, budbura ng sprinkles. Talagang nagbibigay mo ito ng totoong three D na epekto. Nakikita niyo ba ang nagawa ko? Sa totoo lang ako ang kailangan tumingin. Ipakita mo sa akin.
Ano sa tingin mo tungkol dito?
Kakilakilabot. Natagpuan ko lahat.
Aray. Pero hindi rin naman masama ang akin.
Nagbibiro ka. Susunod, ako na lang ang natitira. Ngayon, yan ang tinatawag kong kahanga-hanga. Ikinalulugod kong nagulat, Ethan. Ang mga agahan treats ay sayo. Puntos. Sabik na akong malaman kung ano ang susunod. Ikaw ba? Tignan mo. Bago itong iPhone.
Oh,
Imposible. Oo, oo. Ang pinakamagaling na artista sa likod ng pinakamagandang larawan ang mag-uuwi ng telepono. Ayan na ang timer. Sigurado akong nandito lang yun sa kung saan. Ah, ayun. Aha! Ngayon, gagamitin ko na ito.
Payat!
Well, night ngayon at luma na at talagang sira.
Kaya magiging kapaki-pakinabang talaga ito. Ngunit mga ganda ko, isip ng positibo. Ang iPhone na yan ay sa akin. Makikita ko na ang lahat ng magaganda at cool na mga larawan at video na maaari kong kunan gamit ang bagong telepono.
Sige.
Isang milyon?
Mukhang okay naman ito. Sa tingin ko, hindi ko alam. Hindi maikumpara sa iba ang akin. Maganda ito. Kailangan kong magsimula ulit.
Hmm. Sa tingin ko gumagana. Hindi ito gumagana kahit kaunti. Kalimutan mo na yan. Hoy, maaari ka bang maging mas maingat? Halos masira mo ang aking guhit gamit ang iyong lapis, Julia.
Nagsisimula na akong magduda sa sarili ko.
Gagawin ko rin. Wala nang oras ay...
At... Pero hindi ko natapos. Hindi pa sila gumawa.
Kasalukuyang iPhone isa.
Iligtas mo ako ngayon.
Ano? Ito ang isang krus.
Hindi.
Ano ang gusto mong sabihin ko? Hindi ko masabi. Sinabi ko na.
Handa na akong humatol.
Sa palagay ko.
Hindi iyon ang inaasahan ko. Subukan ulit sa susunod na pagkakataon.
Paano naman yung akin? Binigyan ko ng isang daan.
Porsyento ang app.
Tapos ano? Baluktot talaga ako.
Siya hindi sapat!
Nandyan pa rin ang trabaho ko.
Hindi, ito'y isang daya. Hindi yan drawing, kundi isang iPhone. Si Julia ay nakakuha... Ano? Wala ka talagang makukuha. Itatago ko ito para sa sarili ko. Ay, ngunit hindi pinakawala, mayroon tayong gummy bear.
Wow.
Simulan? Sa tingin ko hindi.
Akin na siya. Nagsisimula na ako. Ganun din ako.
At eksperto ako sa pagpipinta ng mga oso.
Sinasabi mo lang yan dahil hindi mo pa nakikita ang trabaho ko.
Mas mainam siguro ito.
Fanad! From mine like green, wonderlonin ang kompetisyon.
Ano ang nangyayari sa akin? Sinira ko ang aking pintura!
Eh, hindi.
Rory, may oras ka ba para ayusin ito? Perfecto.
Oh, parang ang oso na ito ay nagpipinta mag-isa.
Hoy! Ano? Bakit mo? Hoy! Ano ba ito? Cream.
Ano ang problema sa'yo? Pasensya na.
Ito ay parang
Wala nang oras sa orasan? Alam mo na ang gagawin?
Nagkaroon ako ng munting problema.
Nakita so sinubukan mo, pero hindi iyan trabahong mahirap ipanalo. Magaling ang aking Teddy. Teddy? Well, mukhang parang bata ito para sa kanya.
Ayos lang ba ang pinta ko?
Oo, kamangha-mangha ito. Oh, grabe. Vivian, ang higanting gummy treat na ito ay sa'yo. Oh, wow.
Umuungol ito. Matinik siya. Kapag hindi ito umuungol, talagang cute ito. At masarap.